Sa mga issue dyan sa West Philippine Sea. Ang China, pakay talaga daw ang mission kill sa kanilang mga kamakailang naging aksyon ayon sa Armed Forces of the Philippines. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Bea Piniza.
Inihayag ng Armed Forces of the Philippines sa mga recent actions ng China sa West Philippine Sea ay siyang nagpapakita lamang na ang pakay talaga ng mga barko ng naturang bansa ay ang mission kill o sirain ang mismong operasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa naturang territorial waters ito. Paliwanag ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang mga operasyon at aksyon ng mga barko ng China ay anyay mga style ng pagsira lamang ng mga pagpapatrolya ng Pilipinas sa sarili nitong mga teritoryo. Makikita rin na ang mga pagbangga ng mga barkong ito sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay talagang sinadya at binalak anya na bigyan o lagyan ng danyos nang walang nasasaktan o namamatay sa hukbo ng Pilipinas.
Intindihan natin, we have to know how the Chinese Communist Party operates. Yung isip nila is not to fire the first shot. Ang tawag nito, they operate between the legal and the illegal. So ikaw mismo, hindi mo alam paano ka magre-responde. What used to be called gray zone, nagbago na tayo. It's now illegal. It's now coercive, aggressive. It's now deceptive. It's now dangerous. Bakit? Pag binansagan natin gray zone ito, tayo mismo, we don't know how to react to that. Yun ang style ng Chinese Communist Party. Kunwaring legal, kunwaring illegal. So yung sinabi nyo kanina na bungguin ka lang ng konti, not sufficient to sink the vessel, just to damage it. Bakit? Ang gusto nila, mission kill. Sirain yung ating kakayanan na makapagpatrolya, na walang mamamatay.
Ani pa ni Trinidad, gustong manalo ng Chinese Communist Party sa pamamagitan ng pagsira sa mga barko ng Pilipinas dahil sa paraang ito mababawasan ang mga barkong nagpapatrolya sa West Philippine Sea dahil sa pagkukumpuni nito sa shipyard na siyang mas mahal kung tutuusin sa panig ng Armed Forces of the Philippines dahil sa bilang ng mga barko na meron ng bansa. Layon din ng mga pagbangga na ito na wasakin ang fighting spirit at kapasidad ng hukbo ng Pilipinas hanggang sa dumating anya sa punto na magdesisyon ng sandatahang lakas ay itigil na ang pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Ito anya ang pinaka-operating concept ng China upang manalo ng hindi pumapatay o win by default without firing the first shot.
Sirain, gawing mas mahal sa atin. More expensive to do our patrols. Kada masira na barko, yan ay babalik sa shipyard para aayusin. Sila maraming barko. Tayo konti lang. Yun ang ginagawa nila. Slowly, little by little, they will destroy your will to fight. They will destroy your capability to fight.
To project force, to stand up for what is legally and rightfully ours. Sisirain nila yung fighting spirit natin. Up to the point na tatanggapin lamang natin na ito na ang normal. Huwag na tayo magpatrolya kasi sa labas binubunggo tayo, nasisira yung ating mga barko. Dito lang tayo sa within the 12 nautical miles. So parang tinanggap na natin na ang mga lugar na yan ay kanila na and we would have lost by default. Yun ang operating concept ng Chinese Communist Party. Without firing a single shot, gusto nilang manalo because for them, the acme of skill is to win without firing a shot.
Samantala, pagtitiyak naman ng Armed Forces of the Philippines, hindi nila hahayaang gawin ito ng China dahil alam na anya nila mga operating mindset nito na siya anyang patuloy nilang bubunuin upang masiguro na mabibigyan proteksyon ang soberanya at ang teritoryo ng Pilipinas. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.